What if mag-time travel ka to May twenty twenty-eight? Nasa loob ka ng presinto, kaharap ang balota at ito ang mga nakasulat na pangalan. Sino ang iboboto mo bilang presidente at vice presidente? Tara, alamin natin ang mga possible tandem sa twenty twenty-eight elections. Kung ngayon mangyayari ang eleksyon, na kanino ang boto mo? Unahin natin ang pinaka-obvious. Sara Duterte bilang presidente at Bong Go bilang vice president. Sa latest survey ng Tangere, si Sara Duterte ang frontrunner sa pagkapresidente. At sa vice president race naman, nasa tuktok si Bong Go. Kaya ang tanong, kung si Sara at Bong Go ang magtandem, uulit ba tayo sa Duterte era? Pareho sila may solid base sa Mindanao at Visayas. Si Sara, dala ang bigat ng Duterte name. Si Bong Go naman, kilalang loyal ally. Ang advantage nila, solid D D S voters. Number one din si Bong Go sa huling twenty twenty-five senatorial elections. Pero dala rin nila ang kontrobersiya ng nakaraan mula sa human rights violation hanggang sa paggastos ng one hundred twenty-five million confidential fund in just eleven days. Ngunit may sabi-sabi pa na hindi raw magkasundo ang dalawa. Kaya andyan din ang posibilidad ng Sara Robin Padilla tandem. Alin man sa dalawang options na ito ang matuloy, ang tanong, iboboto mo ba sila? Sabi ng mga kritiko, kung mananalo ang isa na namang Duterte, gagamitin daw ito bilang paghihiganti sa mga Marcos. It will be an endless cycle, sabi ng iba. Ang next na possible tandem naman, Leni Robredo at Bam Aquino. Well, si Leni ay kilala sa malinis na pamamahala at pagiging anti-corruption figure. Hinahangaan din ngayon ang mga programa niya sa Naga bilang mayor na ilang buwan pa lang sa posisyon, may sariling app na ang Naga na kayang solusyonan ang problema in just twenty-four hours. Si Bam naman, nakilala siya bilang pangunahing nagtaguyod ng free college program. Sa nakarang twenty twenty-two elections, kahit natalo si Leni bilang presidente, fifteen million solid votes pa rin ang natanggap niya. Kaya naman last twenty twenty-five elections, isa siya sa mga nililigawan ng mga politiko to get the approval of these fifteen million voters. Si Bam Aquino naman, nakabalik ng big time sa Senado para sa twenty twenty-five elections at expected ang kanyang posisyon bilang number two, garnering twenty point nine million votes. Dahil nga mas malaki ang botong nakuha ni Bam, baka maging reverse ang posisyon. Si Leni bilang V P ulit at si Bam naman bilang Pangulo. Pero sapat ba ang suporta nila para talunin ang napakalaking numero na hawak ng Duterte camp? Ikaw, iboboto mo ba ang Robredo Aquino tandem? Next sa ating listahan, nako, ito wild card, Vico Sotto at Leni Robredo. Si Vico, idol yan ng mga Gen Z. Bata, malinis ang reputasyon at kinilala pa bilang anti-corruption champion ng U S State Department. Sa isang post niya lang sa Facebook, lumabas ang baho ng flood control scandal na ngayon ay isa ng national issue. Ang problema lang, thirty-six years old pa lang si Vico. Hindi pa siya qualified tumakbo bilang presidente. Kailangan kasi forty years old minimum. Pero may panukalang batas na para ibaba sa thirty-five years old ang age requirement. Kapag naipasa yan bago twenty twenty-eight, posible ang Vico-Leni tandem o kahit nga Leni-Vico. Wait, bakit laging nasa equation si Leni Robredo? Maliban sa hawak niyang Kakampink voters, secure din niya kasi ang vote-rich region ng Bicol na may four million voters. At kung i-combine ito sa hawak na voters ni Vico sa Metro and Mega Manila, kasama na ang mga bagong Gen Z voters, malakas ang magiging tandem nila. Kung mangyari ito, siguradong magiging fresh at exciting option para sa mga botante. At syempre, hindi mawawala ang Tulfo Brothers, Raffy at Erwin Tulfo, na posibleng maging standard bearer ng B B M administration. Lalo na ngayon na kulelat sa survey si House Speaker Romualdez. Ang Tulfo Brothers ay parehong kilala sa media, parehong malakas ang recall sa masa, at marami ang tumanggap ng kanilang macho branding. Noong twenty twenty-two, si Raffy Tulfo ay number three sa senatorial elections with twenty-three million votes. Si Erwin Tulfo naman, naging D S W D secretary at ngayon ay isa ng senador. Naging mabilis ang political rise ng magkapatid na ito. Kung magtandem sila bilang presidente at V P, siguradong headline grabbing at crowd pleasing. Ikaw, kung Tulfo-Tulfo ang nasa balota, iboboto mo ba sila? So yun na nga mga kamagkano. Sa twenty twenty-eight elections, kung sino man ang nasa balota, tandaan natin, hindi sila ang magliligtas sa bayan. Hindi ang mga Duterte, hindi Robredo, hindi Aquino, kundi tayo. Tayo mismo ang magliligtas sa bayang ito. At sana kapag bumoto ka na sa twenty twenty-eight, kalimutan na ang kulay ng politika. Dahil hindi pula, hindi dilaw, hindi pink, kundi kinabukasan ng Pilipinas ang nakasalalay. Alamin ang kanilang track record, hindi ang kanilang apelyido. Silipin ang kanilang educational background, political experience, at tunay na nagawa. Kasi isipin mo, sa normal nga na trabaho, mataas ang requirement para makapasok, no? Sa pagkapangulo pa kaya? Kaya sa darating na eleksyon, isang pangalan lang ang dapat itatak sa utak: Pilipinas. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.